Sinagot ng bagong liderato ng Senado ang mga agam-agam kasunod ng nangyaring balasahan kahapon. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Kinwento ni Senate President Francis Escudero kung paano nga ba talaga ang mga nangyari bago ang palitan ng liderato sa Senado. Pero para sa bagong lider ng Senado, kailangan na umabante ang institusyon at huwag nang palalimin pa ang mga sugat.
I'd rather focus on the unity of the Senate than to focus on what divided us to begin with. Ang pagpapalit ng Senate President is always arrived at through a gentlemanly contract. I think 9 out of 10, except ng mga unang panahon, ang Senate President hindi tinatanggal, nagbibitiw. So hindi na kailangan ng anumang declaring vacant, ganun-ganon. Wala na ganun. Para hindi naman seamless, pero at least mapayapa at hindi magulo. Thursday lang ako nagtanong at nagpasya. When I say sinimulan ko makipag-usap, dahil marami naman na at that time na may mga agam-agam.
To Bato de la Rosa, who stuck it out with me till the very end. Sir, I salute you, sir.
Viral din kahapon ang pag-iyak ni Senator Ronald De La Rosa sa plenaryo nang magbitiw si Senator Juan Miguel Zubiri bilang Senate President. Pero kanina, pag-amin niya.
Kasama daw po kayo sa 15 na pumirma in support of Senate President Escudero.
Yes, even though my signature was already insignificant, lumapit sila sa akin after the battle has been won.
Paliwanag ni De La Rosa, hindi na kailangan ng pirma niya dahil may sapat na bilang na raw para maiupo si Escudero bilang Senate President. Pero nang marinig daw ng mga kasamahan niya na nagbabalak siya na lumipat sa minorya matapos ang balasahan,
I was persuaded by Senator Chiz and Senator Alan Cayetano na please stay with the majority. Kung ang lalabas sa voting is 2 against 1, obligado yung 1 sumunod doon sa 2.
nabalitaan ni Zubiri at mga kaalyado niya ang pangyayaring ito. Si Zubiri, di natago ang pagkadismaya.
Alam mo, I thought I've seen strange things in my political career. And this happens to be the strangest. Talagang, kung kahapon ako po ay heartbroken, then po ako ay dumbfounded. Hindi ko pa ma-process yung pangyayari. So sabi ko sa kanya, give me time, hinakap mo pa yung asawa ko. Medyo masakit.
Probably the greatest, biggest surprise of all. Eh. Kasi, <laughs> and it's so, parang, diba, parang it's funny as well dahil it came out after like 5-6 <laughs> hours.
Pero depensa ni De La Rosa sa kanyang pag-iyak,
I failed to win the war for you. Ha?
Yes, kaya ako napaiyak dahil nga hindi naman sa sama ng loob, parang kuwan lang. Nahiya ako sa kanya dahil ay hindi ko napanalo yung gera para sa kanya.
May sagot naman ang bagong liderato ng Senado sa mga agam-agam na magiging tagasunod lang sila sa administrasyon.
Hindi siguro rubber stamp ang Senate.
Walang outside forces. It is just among our colleagues here. It's just a change of leadership. We will always be supportive of the legislative concerns of the palace, as long as it will redound to the benefit of our people.
Hinggil naman sa magiging relasyon ng Senado sa Malacañang at maging sa Kamara.
Eh, dapat cordial. Dapat cordial. In the same manner as we were cordial a few hours ago when we met representatives coming from the Supreme Court, another co-equal branch of the government. So, dapat ganon para sa bayan.
Between the Senate and the House of Representatives will be more, kumbaga, mas gaganda yung relasyon ng Senate tsaka House of Representatives.
Ayon naman kay Zubiri, mananatili silang pitong senador sa isang block. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.